Hello guys! Welcome back to my channel. Sorry kung hindi ako nakapag-upload ng uh, video about dito sa Czech Republic dahil na rin sa mga basher na walang walang magawa ata sa buhay. As, as hindi nyo alam na nakakasakit na rin kayo ng kapwa nyo. Uh, pero salamat din sa mga nag uh, nag uh, sasabi sa akin na hayaan ko lang mga basher. <laughs> Uh, anyway, parang wala ata silang magawa talaga sa buhay niya. Kaya minsan namimintas na lang sila. Minsan, ay nako. Uh, eh, pero anyway, guys, sorry talaga kung hindi ko nasak- nasagot ang mga tanungan nyo. Or nare-replyan ko naman yung iba, pero uh, dahil na rin sa busy na rin ako dahil ikinasal lang ako lately, na kinasal na ako. Kaya uh, minsan lagi kaming out, uh, lagi kaming may activity outside Prague or outside the country. Kaya um, hindi na rin ako, wala na akong masyadong time para mag-vlog. Pero anyway, salamat pa rin sa mga sumusuporta sa akin talaga na hindi um, nag-unsubscribe <laughs> kahit na hindi na ako masyadong active dito. Anyway guys, uh, sa mga nagtatanong kung ano ang um, O F W, ay anong O F W? Ano, ay, sorry guys, wag na kang i-bash. Uh, ano ang agency ko na pumunta dito? Ang, again, sinagot ko na po to sa mga ibang uh, video ko. Pero siguro hindi nyo na panood, kaya ito po, sabihin ko ulit. Ang, ang agency ko na pumunta dito ay Artelec po. Artelec. Ang office po nila ay nasa uh, Singapore at ang um, dahil nasa Hong Kong ako noon, nag-apply ako uh, online. Nakita ko yung uh, agency na to by uh, yun ako, Facebook. Sa Facebook ko po nakita ang agency na to. At uh, yun lang, na-curious ako noon, kaya trinay ko lang. At yun nga, uh, na, nakapunta naman dito. At ang, eh, ang placement fee ko noon ay thirty-two thousand Hong Kong dollar. Pero may medical, binaya, nagbayad din ako ng medical, visa, mga nag-process na, nag-documents na binayaran. Kaya ang na, nagastos ko noon ay almost three hundred thousand pesos.
<clears throat> Pero <clears throat> may mga agency naman na uh, sa, sa Pinas, um, sa Pinas, may mga agency dyan na walang placement fee. Ang employer ang dapat magta, magbayad ng mga process o pag-process ng inyong mga dokumento. Kung may babayaran man kayo, siguro uh, one month salary nyo lang. Base sa yan sa sinabi ng um, isang taga-agency dito or isang isang grupo dito na nakilala ko doon sa uh, Barrio Fiesta kahapon or nung, sab nung Sabado. At um, sa magtatanong kung <clears throat> kung ilang hour, ilang ilan ba ang working hours dito, nasa loob po nila na eight hours a day or forty hours a week. Kaya uh, sa mga ka, kaya kapag pinag-overtime ka nila, automatic na babayaran ka na nila. At kung magkano po ang sahod dito, again, nasagot ko na to sa sa isang video ko. Ang sahod po dito ay depende po yan sa amo. At ang minimum wage po dito ay, um, pero ang minimum wage dito ay almost twenty thousand, twenty thousand koron. Wala po yan, ay, ay yung minimum wage lang po yun ha. Uh, uh, sa mga, eh, mga company, uh, nag, maraming overtime naman yan. Sa kami malalakas na malalakas na company at may mga may, may mga company na nagbibigay ng malaking sahod. Pero sa bahay, mostly mga twenty-five koron or pero may mga ma, may mga ma, ma, mabubuti namang amo na nagbibigay ng malaki. Pero yung amo ko kuripot. <laughs> Kuripot. Kuripot yan kahit mayaman sila or milyonaryo sila. <clears throat> Kaya guys, ang ang minimum sahod ay ang sahod dito talaga ay nakadepende yan sa amo. Kung tataasan nila or hanggang doon lang sila sa minimum wage. <clears throat> Uh, what job demand po? Ang demand po dito, mga welders, um, sa warehouse, natry, nagtry ko na din magtrabaho sa warehouse ng isang taon. Warehouse or factory, Dito marami rin nagtatrabaho dun sa factory ng bakal ay yung C M C. Kaya ano man po. Pero may nag, nagtatrabaho rin po sa mga gardening. Sa gardening. Uh, pero talagang ang malaking sahod ata dito ay yung sa sa welder. Pero may mga I T din dito. May mga Pilipinong I T din. Kaya kung gusto nyo mag-apply, apply na dito. Uh, sa mga sa nagtatanong na kung galing ako ng Taiwan, C M C. Apo, galing ako ng Taiwan, pero ang company ko doon ay uh, T T I, uh, sister company ng C M C. Siguro si Kuya nakita niya ako doon. Kaya kasi isang building lang yun noon. Sa taas kami ng C M C. Ah, paano daw ako nakatawid dito? Nag, nag ano nga po ako, nag, nag, uh, nag-apply po ako ng Artilect. Yun nga po, nag-arte ako ng Artilect at yun, nakakaya po ako nakapunta dito. Ma'am, posible kaya makapag-apply ako from Singapore? Ah, uh, siguro po, try nyo po kasi wala namang mawawala kung magta-try kayo. Try nyo lang po, pumunta kayo sa mismong office ng Artilect siguro. May uh, Facebook page po sila o uh, basta i-type nyo lang po yung Artilect at mag-a-appear na po dun sa Facebook nyo, sa mga search. Ah. Diyos ko. Oh, may nag, nag ano rin sala sa akin. This is set from Bombo Radio Cebu. We're looking for Filipinos in Czech Republic and I came across on this channel. We would like to invite you for an interview if you can give me give us some of your time. R E New Year celebration in Czech Republic, shooting incident in Prague. Thank you, ma'am. Paano po nakarating dyan sa Czech Republic? Ah, nag-apply po ako sa Artilect. Um, yun nga po. Um, uh, apply po ako sa Artilect uh, na agency sa from Hong Kong. Ay, from Singapore. Pero may may mga agency na rin ata yan sa Hong Kong na uh, na, na pinag-applyan ng mga nakilala ko dito sa Czech Republic na or dito sa Prague na. Kaya try nyo po mag-search po dyan sa Hong Kong.
Sorry guys sa mga nagsasabi na wala akong speaker kasi wala po akong mic. Uh, kumbaga wala pa po akong pambili. <laughs> Char. Ah, sa mga nakapa, nandun po sa Poland na gustong mag-apply dito, meron po dyan, ano, ano na bang pangalan nito? May akong kilala ako dito na, na ano, nagre-recruit ng mga nandyan sa Poland na gustong